Hello guys! Kumusta tayong lahat? Kumusta? Ngayon ay magluluto tayo ng dilis. Ayan, so gagawa tayo ng tortang dilis. Ayan. So kapag mag ako pag nagtorta ako ng dilis guys, tinatanggalan ko siya ng ulo at saka yung bituka. Kasi parang mapait siya kapag naprito na. Yan, so medyo matrabaho ito guys. Kailangan ng mahaba-habang oras sa pag-prepare ng pagkain ito dahil isa-isahin mo yan. Ang liliit ng mga dilis, no? So tiyagaan talaga. So siguraduhin na pagtanggal ng ulo, nasasama yung bituka kasi mapait din yung bituka. Yan. So isa-isahin ko talaga yan guys ng pagtanggal ng ulo at saka bituka. Ayan. So kapag kayo ay nagmamadali, hindi pwede yung ganitong luto kasi matagal, matrabaho siya. Pwede naman ninyong isama yung ulo pero nasa inyo na yon. Pero sa akin, para alam kong malinis talaga at hindi mapait, tinatanggalan ko siya ng ulo ng paisa-isa. Ayan. So, sariwa ito na nabili ko doon sa talipapa ng malapit sa amin. Ayan. So, ito na yung mga ulo na natanggal ko. Yan, hindi pa tapos yan. Patuloy ko pang ano, um, tinanggalan ng ano, ng ulo. Yan. So, tiyagaan lang talaga guys. Ganon talaga. Pag gusto natin kumain, kailangan matyaga. Ayan, natapos na lahat. Hindi ko naman pinagkadamihan kasi kailangan isang lutuan lang para maubos lahat. So, ito yung, ito na yung nagawa ko. Ayan. So, ito na yung mga ulo. Itatabi ko na yan, yung mga ulo na yan. At itatapon na yan. Ayan. So, mag-prepare na tayo ngayon ng mga ingredients para sa ating tortang dilis. Okay. Ah, please comment below after ng aking premiere. Comment kayo kung ano ang English word ng dilis. Ayan guys, yan yung ating pag-game ngayon. Ano ang English word ng dilis? What is dilis in English? Ayan, yung unang makapag-comment after ng aking premiere ay merong panalong fifty pesos na GCash or super chat. Ayan. Uh, congratulations pala kay Verna B P na ipadala ko na yung kanyang prize doon sa kanyang, sa aking trivia doon sa English word naman ng cucum, ah, ah, tawag ito, ah, kamyas. English word ng kamyas. Panalo si Sis Berna. Ibig sabihin, nakinig talaga siya doon sa aking video. Okay, so comment doon sa comment section kung ano ang English ng dilis. Ayan, so naghiwa na tayo ng ating mga uh, spices para sa ating tortang dilis. So sibuyas, hiniwa natin siya ng maliliit at isunod natin ang bawang. So meron akong pamukpok dito. Hindi ko sa pipitpitin ng kutsilyo para safe. Baka masugat tayo guys. Laging safety, safety first. So meron tayong pamukpok. Ayan, pukpukin natin yung uh, garlic. Ayan, isa din yan sa pampalasa para sa ating torta. Ayan, pukpukin lang natin yung garlic. Tapos hiwain natin ito ng maliliit din. Ayan, so sa pagluluto talaga guys, kailangan talaga ng tiyaga. Tiyaga talaga. Kailangan magtiyaga. Kung hindi, kapag hindi ka masipag, edi ipaksiw na lang yun, di ba? So para naman medyo masarap-sarap. So kailangan nating i-torta. Ayan. So hiwain lang natin ito para isang kutsa natin doon sa ating torta, torta mixture. Yan, so medyo pino lang ang pagkahiwa. Ayan. Tapos, isunod natin ngayon ang ating main ingredients. So, nandito na yung ating, ayan, meron tayong dalawang itlog. Actually, tatlong itlog ang ginamit ko para medyo, medyo maganda yung halo, no? Hindi dry. So, haluin lang natin yung itlog. Ibati lang natin yung itlog. Tapos, saka natin ihalo yung ibang dry ingredients, yung ating corn starch. Corn starch ang ginamit ko guys para mas madikit. Kasi pag harina lang, hindi gaano. Ayan, corn starch yan. Hinalo ko na yung corn starch, tapos lagyan ko lang ng, nilagyan ko lang siya ng paminta at asin. Yun lang. Wala nang iba, wala nang ibang mga pang-flavor. Uh, salt and pepper, tapos itong cornstarch, egg, at saka yung ating ibang ingredients pa, yung onions at saka garlic. Ayan, so asin, salt. Lagyan natin ng asin. Ayan guys. So medyo matrabaho lang ito pero ang kinalabasan naman ay masarap. Ayan, so haluin lang natin siya bago natin ilagay yung ating mga dilis. Again, ano ang English word ng dilis? Ayan. O, di ba? Halo-halo lang tayo niyan. Tapos, ayan yung bawang. At saka, Yung ating sibuyas na ating ginayat. Yan, ihalo lang natin yan guys.
Let's go! Let's go! Let's go!
So, ayan na guys, ito na. Ibabaliktad na natin. Tapos na yung ating, malapit na matapos ang ating pagluluto. Yan, so kapag uh, inano ninyo, sinikwat ninyo ng ating siyanse, kapag hindi pa ayaw pang sumunod, wag lang pilitin kasi ibig sabihin, hindi pa siya luto. Kapag ito ay madali nang ibaliktad, ayun, ibig sabihin luto na siya. Ayan, para hindi kumalat, hindi siya mag masira yung pagkabilog. Ganyan ang ginawa ko, binilog-bilog ko ng maliliit, tumpok-tumpok para mas madaling maluto. Madali siyang i-flip. Ayan. So napansin nyo guys, hindi ako madaming maglagay ng mantika. Yung tama lang na masumaya doon sa tinorta ko. Ayoko ng deep fry. Yung tama lang para lang maluto. Hindi ako mahilig maglagay ng maraming mantika. Ayan, so ganyan lang siya. So ayan na, malapit na tayo matapos. Marami din akong nagawa isang kainan. So ito na nga ang ating tortang dilis. At may naligaw dito na isang pritong isda. Ayan. Ah, tortang dilis. At masarap. Masarap itong kainin habang medyo mainit pa kasi crunchy siya. Ayan guys. So tipid, matipid na ulam ito guys. Ang dilis ay nagkahalagang fifty pesos. Medyo mahal ang isda pero konti lang. Ito naman ang ating sausawan ng ating toyo na may, ay, suka, sorry. Suka na may paminta, kaunting asin at bawang. Hindi ko nilagyan ng sibuyas. Sausawan lang. Maraming salamat sa inyong lahat at shout out sa aking mga channel members. Thank you so much sa support ninyo sa aking channel kay Nitz Vlog. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Uh, patuloy lang tayo sa ating mga pag, um, pag-a-upload at shout out sa inyong lahat. Ingat tayo guys at stay safe always. Have a great day and bye for now. Thank you so much everyone.
Let's go!